Alam mo ba na isa sa mga pinakadelikadong sandali sa araw ng isang senior ay ang pag-shower? Parang simple lang, di ba? Maaring akala mo ay relaxing ito. Pero paglagpas mo ng pitumpu, ang pagligo sa maling oras ay maaaring magpataas ng risk ng pagkahilo, stroke, o biglaang problema sa puso nang walang babala. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga pinakadelikadong oras para maligo ang mga matatanda at kung bakit may mga partikular na panahon sa araw, minsan yung mga hindi mo inaasahan, na pwedeng magdulot ng panganib sa puso, utak at balanse mo. Ang limang impormasyong ito ay base sa medical research, totoong karanasan, at mga obserbasyon ng mga geriatric specialist na nag-aral kung paano nakakaapekto ang edad sa circulation, body temperature, at neurological response natin. Kung ikaw ay nakakaranas na ng madalas na pagkahilo o minsan ay parang may mali pagkatapos maligo, pero hindi mo maipaliwanag kung bakit, baka mahanap mo ang sagot dito. Manood hanggang dulo dahil ang huling punto ay bihirang pag-usapan. Pero maaaring magdulot ito ng malaking pagbabago sa kung paano mo ligtas na sisimulan o tatapusin ang iyong araw. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number one, ang pagligo ng maaga sa umaga. Pagkagising mo sa umaga, ang iyong katawan ay unti-unting nag-a-adjust mula sa malalim na pagpapahinga patungo sa ganap na pagiging alerto. Ang iyong blood pressure ay nagbabago-bago, ang tibok ng puso ay bumibilis, at ang circulation ay dahan-dahang bumabalik sa normal pagkatapos ng ilang oras na hindi gumagalaw. Para sa mga senior, lalo na yaong edad pitumpu pataas, ang transition na ito ay hindi palaging maayos. At ang pag-shower ng masyadong agad, lalo na sa unang labinlima hanggang tatlumpung minuto pagkatapos magising, ay maaaring magdulot ng biglaang shock sa katawan na hindi pa handang tanggapin. Narito kung bakit. Ang iyong mga blood vessels ay bahagyang naninikip pa, ang iyong core temperature ay mababa, at habang nagbabago ang posisyon mo mula sa paghiga patungo sa pagtayo, hirap na ang katawan mo para lang mapanatili ang balanse. Kapag idinagdag mo pa ang init, singaw, at patayong posisyon sa shower, ito ay nagiging perpektong sanhi ng pagkahilo, pagdilim ng paningin, o biglaang pagbaba ng blood pressure. May nakausap ako dati na si Robin, walumpu't isang taong gulang, na palaging gumigising ng alas sais ng umaga at diretso na sa banyo para maligo bago mag-almusal.
Isang umaga, bigla na lang siyang nag-collapse. Walang babala, walang sintomas, bigla na lang siyang nawala ng malay. Ayon sa doktor, hindi kinaya ng kanyang katawan ang biglaang pagbabago. Mula sa tulog, biglang tayo, tapos diretso sa mainit na shower sa loob lang ng sampung minuto. Hindi nakasabay ang kanyang blood pressure. Ang payo ng doktor niya? Simple lang. Maghintay kahit tatlumpung minuto pagkatapos gumising, uminom muna ng isang basong tubig, mag-unat-unat ng konti bago maligo. At simula noon, wala na siyang na-experience na problema. Hindi ito tungkol sa takot, kundi sa physiology. Ang iyong circulatory system ay nangangailangan ng oras para makapaghanda. Bigyan mo ito ng sapat na panahon at mas mapoprotektahan mo ang iyong utak, puso at balanse. Kaya kung ang routine mo ay paggising ng diridiretso sa shower, isipin mong mag-pause muna. Hayaan mong makasabay ang iyong katawan sa umpisa ng araw. Maaring ito ang isa sa pinakamatalinong pagbabago na gagawin mo ngayong taon. Number two. Ang panganib ng sobrang mainit na shower bago matulog. May ginhawa talaga ang maligamgam na shower sa gabi. Nakaka-relax ng mga muscle, parang nahuhugasan ang pagod ng buong araw, at tila nakakatulong pa para makatulog ng mahimbing. Pero kapag sobrang init ng tubig, lalo na kung pitumpung taong gulang ka na, maaaring mas masama pa ang epekto nito kaysa sa benepisyo. Ang mainit na tubig ay nagpapataas ng iyong core body temperature. Nagdudulot ito ng pagdilat ng mga blood vessel at pumapabilis ng bahagya sa tibok ng puso. Para sa mga mas bata, hindi ito gaanong problema. Pero para sa mga matatanda, na kadalasan ay mas mahina ang cardiovascular system, ang biglaang init ay maaaring makagulo sa natural na ritmo ng katawan. Narito ang hindi halata. Kapag masyadong uminit ang katawan mo malapit sa oras ng tulog, kailangan nitong magtrabaho ng husto para lumamig muli. At ang paglamig na ito ay kritikal, hindi lang para sa dekalidad na tulog, kundi para sa pagpapanatili ng stable na blood pressure at heart rate habang nagpapahinga. Sa mga senior, ang stress na ito sa sistema, kasabay ng natural na pagbabago sa puso dahil sa edad, ay maaaring magpataas ng risk ng cardiac events o stroke habang natutulog. Naalala ko si Marilyn, pitumpu't pitong anyos, na dati ay mahilig sa mahabang mainit na shower bago matulog dahil nakakagaan daw ito ng kanyang arthritis. Pero madalas siyang nagigising sa kalagitnaan ng gabi na pakiramdam niya ay mabigat ang katawan, nahihilo o kinakabahan.
Matapos kumonsulta sa doktor, sinubukan niyang babaan ng ilang degrees ang temperatura ng tubig at inilipat ang pagligo pagkatapos na ng hapunan. Ang resulta? Gumanda ang tulog niya, nag-stabilize ang blood pressure at nawala ang mga midnight disturbances. Kung mahilig ka sa evening shower, hindi mo naman kailangang talikuran ito, pero isipin ang mga ito. Gawing maligamgam ang tubig, hindi scalding hot. Bigyan ang sarili ng kahit isang oras para lumamig bago matulog. At kung napapansin mong nagigising ka dahil sa night sweats, kabog ng puso, o pagkalito sa umaga, ang simpleng pagbabagong ito ay maaaring siyang healing na ng iyong katawan para sa mas ligtas at mas peaceful na pagtulog. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number two para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo. Now, tuloy na tayo sa susunod. Number three. Ang panganib ng pagligo pagkatapos kumain. Pagkatapos kumain, nagbabago ang prioridad ng iyong katawan. Dumadaloy ang dugo patungo sa tiyan at digestive organs para tulungan sa pagtunaw ng pagkain, pagsipsip ng nutrients at pag-regulate ng blood sugar. Sa mga mas bata, halos hindi napapansin ang redistribution na ito ng dugo. Pero habang tumatanda tayo, nagbabago ang kakayahan ng katawan na balansehin ang circulation, lalo na kapag may sabay-sabay na demands. Kaya naman ang pagligo agad pagkatapos kumain ay maaaring maging delikado para sa mga matatanda. Lalo na kung mainit ang tubig o matagal kang nakatayo sa shower, maaaring hindi mo namamalayang binabawasan mo ang supply ng dugo sa digestive process habang pinapahirapan mo rin ang iyong cardiovascular system ng sabay. Ano ang maaaring mangyari? Pagkahilo, pakiramdam na parang lalagutan ng hininga, biglaang pagbaba ng blood pressure o sa mas malalang kaso, pagkawala ng malay o halos stroke-like symptoms dahil sa kakulangan ng dugo na dumadaloy sa utak. May nakilala akong isang lalaki, si Walter, pitumpu't limang anyos, na sanay na pagkakain ng almusal at pag-inom ng kape ay diretso na sa banyo para maligo. Ilang beses na siyang nahihilo sa shower pero sinasabi niyang parte lang daw ng pagtanda. Ngunit nang maaksidente siyang mahulog, doon ipinaliwanag ng kanyang doktor ang tunay na nangyayari. Ang katawan niya ay nagpapadala ng dugo sa tiyan para sa digestion. Ngunit ang init ng shower at ang pagtayo ng matagal ay nagdulot ng pagdaloy ng dugo sa ibang parte na nag-iwan sa kanyang utak ng kulang sa supply.
Mula noon, naghihintay siya ng kahit apatnapu't limang minuto pagkatapos kumain bago maligo, at simula noon, wala na siyang naging episode ng pagkahilo. Kung minsan ay naramdaman mong mahina, sobrang init, o hindi stable ang balanse habang naliligo pagkatapos kumain, maaaring may mahalagang mensahe ang iyong katawan sa iyo. Bigyan mo muna ito ng sapat na oras para matunawan. Hintaying matunaw ang kinain bago maligo. Pumasok ka lang sa shower kapag hindi sobrang busy ang iyong circulation. Isang simpleng pagbabago lang ito. Pero maaaring makaiwas ka sa mapanganib na pagkahulog o mas malalang sitwasyon. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number four, ang delikadong pagligo sa tanghaling tapat. May isang tahimik na panganib na madalas hindi napapansin ng mga senior, lalo na sa maiinit na klima o sa mga lumang bahay na mahina ang bentilasyon. Ang pag-shower sa pinakamainit na oras ng araw kapag naiipon na ang init sa loob ng bahay ay may dalang risk. Mula alas dose hanggang hapon, natural na tumataas ang ating body temperature. Kapag idinagdag pa ang init na nakulong sa loob ng bahay, mas madaling mag-overheat ang katawan. Isipin mo kung sa ganitong kondisyon ka pa maligo sa isang banyong walang maayos na airflow or exhaust fan. Bigla na lang, napapaligiran ka ng steam, lumalaki ang iyong mga blood vessel at nahihirapan ang katawan mong magpalamig, lalo na kung humina na ang sweat response mo, na common sa mga matatanda. Ang problema dito ay hindi lang discomfort, kundi ang pagkawala ng kakayahan ng katawan na i-regulate ang temperatura. Mas vulnerable ang mga senior sa heat-related stress at kapag sobrang init ang katawan, inire-redirect nito ang resources sa balat at extremities para lumamig, na kadalasan ay nauubos ang supply ng dugo sa utak at internal organs. Ito ay maaaring magdulot ng pagduduwal, pagkalito, biglaang pagbaba ng blood pressure o sa mas malalang kaso, pagkawala ng malay o cardiac events. Si Belle, walumpung taon, dati ay naliligo pagkatapos mag-lunch, lalo na kapag mainit ang panahon, akala niya makakatulong ito para lumamig. Pero palagi niyang napapansin na pagkatapos maligo, sobrang pagod at hilo ang pakiramdam niya. Naglagay ang anak niya ng thermometer at exhaust fan sa banyo. Nagulat sila nang malaman na kahit hindi pa umaandar ang shower, ang temperatura sa loob ay umaabot na ng dalawampu't siyam na degrees Celsius, walumpu't apat na degrees Fahrenheit. Binago niya ang oras ng pagligo sa late morning at siniguradong naka-on ang fan habang nakabukas ng konti ang pinto.
Ngayon, after maligo, refreshed ang pakiramdam niya, hindi drained o nahihilo. Kung ikaw ay madalas maligo sa hapon, subukan mong suriin ang bentilasyon ng iyong banyo. Gumamit ng fan o magbukas ng bintana kung maaari at iwasan ang masyadong mainit na tubig sa oras na ito. Maaaring hindi ka magbigay ng malinaw na babala ang iyong katawan, pero tiyak na magre-react ito. At madalas, kapag naramdaman mo na, nahihirapan na ito ng husto. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number four sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Number five. Ang panganib ng malamig na shower sa umaga para sa mga matatanda. Para sa ilan, ang malamig na shower ay nakakapagpasigla, parang isang biglaang paggising para sa katawan at isip. Pero para sa mga senior, lalo na yung may existing na problema sa puso o blood pressure, ang malamig na tubig ay maaaring higit pa sa hindi komportable. Maaari itong maging mapanganib. Kapag ang malamig na tubig ay tumama sa balat, lalo na sa umaga habang nag-a-adjust pa ang katawan mula sa pagtulog, nagdudulot ito ng biglaang pagkipot ng mga blood vessel. Likas na reaksyon ito ng katawan para mapanatili ang core temperature. Ngunit para sa mga matatanda, ang biglaang vasoconstriction na ito ay maaaring magdulot ng matinding pagtaas ng blood pressure, magpahirap sa puso, magbawas ng daloy ng dugo sa mga extremities at sa utak sa mga kritikal na sandali. Ano ang mga panganib? Pagkahilo, pagkawala ng malay, o kung mayroon ng narrowed arteries, maaaring mag-trigger ng cardiac event or mini-stroke. Naalala ko si Bill, pitumpu't tatlong anyos, na nagsimulang mag-cold shower matapos mabasa ang mga sinasabing anti-aging benefits nito. Noong apatnapu o limampu pa siya, walang naging problema. Pero ngayon, ilang segundo lang sa ilalim ng malamig na tubig ay nagdudulot na sa kanya ng hirap sa paghinga at bahagyang pagkahilo. Hindi niya ito pinansin hanggang sa isang umaga, bigla na lang siyang nag-collapse sa shower. Ayon sa emergency responders, posibleng dahil ito sa biglaang pagtaas ng blood pressure mula sa cold exposure, combined na rin sa age-related changes sa circulation. Gumaling naman siya pero mula noon, warm water na lang ang ginagamit niya. Para sa mga edad pitumpu pataas, hindi na kailangang patunayan ang anuman sa pamamagitan ng malamig na tubig.
Kung gusto mo pa rin ng medyo malamig na shower, dahan-dahang subukan ito, magsimula sa maligamgam na tubig at unti-unting babaan ang temperatura, o kaya naman, sa tanghali na gawin ang cooler rinse kapag ganap ng gising at mainit ang katawan. Ang iyong circulatory system ay matapat na naglilingkod sa iyo sa loob ng maraming dekada. Hindi na kailangang bigyan ito ng shock sa pamamagitan ng ice cold shower sa umaga. Ang banayad na simula ay madalas ang pinakaligtas at pinakamatalino na paraan para umpisahan ang iyong araw. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number five sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Habang nagkakaedad tayo, hindi lang ang ating mga ginagawa ang mahalaga, kundi pati na rin ang oras kung kailan natin ito ginagawa. At ang mga simpleng bagay tulad ng pagligo sa maling oras ay maaaring magdulot ng mga panganib na hindi natin inaasahan. Natuklasan natin ang limang partikular na oras kung kailan maaaring magdulot ng stress sa puso, utak o balanse ang pag-shower. At walang kinalaman ang mga ito sa kung gaano ka malinis, kundi sa kung gaano kahanda ang iyong katawan sa mga sandaling iyon. Kaya't huminto muna tayo at itanong sa sarili, kailan ako karaniwang naliligo? Pagkagising lang? Pagkatapos kumain? Sa gabi bago matulog? O sa gitna ng mainit at mabigat na hapon? Ang magandang balita, maliliit na pagbabago ay may malaking epekto. Ang paghintay ng tatlumpung minuto pagkatapos gumising, ang pagpapaubaya muna sa kinain bago maligo, ang pagpapanatiling maligamgam pero hindi mainit, ang tubig, ang pag-iwas sa malamig na shower kapag hindi pa handa ang circulation, at ang pagsisigurong hindi kulob at mainit ang banyo. Ang mga ito ay hindi lang simpleng tips. Ito ay maliliit ngunit makabuluhang paraan ng pagprotekta sa sarili. Paraan ito ng pagsasabi sa iyong katawan, nakikinig ako, nagmamalasakit ako, at gusto kitang pangalagaan. Dahil pagtungtong mo ng pitumpu, bawat desisyon mo tungkol sa kalusugan ay may epekto. Kahit na ang mga simpleng gawain, tulad ng kailan ka naliligo, ay maaaring maging suporta sa iyong kahabaan ng buhay o kaya na may unti-unting makasama nito. Ang pagtanda ay hindi hadlang sa magandang buhay kung alam natin kung paano makinig sa ating katawan at bigyan ito ng tamang pangangalaga sa tamang oras. Salamat sa pagsama sa amin ngayon.
Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.